Nag-crave na naman ako ng karne ng pato, kaya nga naman kakaasi na naman ang nawalan. Naghanda na nga rin pala ako ng rekado, lalagyan natin ng kaunting sili para kahit papaano may pagkaanghang. Kinirog ko lang ito ng 3 seconds at 3 minutes, saka ako naglagay ng maraming tubig. Gusto nyong malaman kung saan ko kinuha this? O, dyan oh. Dyan sa tabi-tabi ng, <laughs> ay, okay, sawa na ketdi kanal. Nagimasen ti umigop iti sabaw. Umaykay ketdin ta mangan tayon po, nagnanam iti danum ti kanal. <laughs> Bagong araw, bagong video na naman, Manong Music yung muling magbabalik. Heto nga at nag-crave ako ng karne ng pato, kaya dispensarin nyo kung sino yung mapukawan, ha. <laughs> Pagkakuha ko nga ng pato ay agad ko itong insako para naman sa ganun hindi ako matiklo. <laughs> Sa part na to, nagedged ko na siya, nakuha ko na yung dara, tapos pinugpugpugan ko na kas makita met, di ba? <laughs> Pagkalipas nga ng 3 seconds kong pugpugpugan, heto na yung langa niya, o, di ba? Nakatabtaba ka, Joshua, nila. <laughs> Ay, okay, saba. Pinakset ko lang ito ng kaunti para naman nang sa ganun magkaroon siya ng smoky flavor. Pero laglagipen nyo, haan amin nga nangisit na taba ket nabanglo ken naimas. <laughs> Jay am-ammok, ti pay-odna kasla septic tank nga agaling-alingasaw nila. <laughs> Okay, saba. Okay, back to the topic na nga tayo, mga beshi waknes ko. Nung napugpugan ko na ito ay pinarte-parte ko na, o, di ba? Wala kayo sa aming mga Ilocano na tulog nagkakatay. <laughs> Ay, wen kano. Bumili lang pala ako ng rekado sa may pinakamalapit na malayo, ay este, sa may pinakamalapit na talipapa. Para naman nang sa ganun ang pagluluto ay masimulan ko na mas maaga, mas masaya. Hindi ko na nga rin pala ipinakita sa video, pero natadtad ko na itong mga rekado. Konti lang yung sili na inilagay ko kasi pag nagbabawas ako, ang apga-apgas ng kirit ko. <laughs> Kinirog ko lang ito ng 3 minutes, pero teka, wait lang, naasukan yung cellphone ko. Okay, game, asan na ba tayo kanina? Itong asok kasi, papaanawa. Minsanan ko na nga pala itong pinaglalaok, inilagay ko na yung bawang, lasuna at sili. Sunto met lang isu ti papananna, di kasilya nila. <laughs> Inkirog ko lang ito ng 3 seconds hanggang lumabas yung kanyang taba. Kasla kenka, nakatabtaba ka nila. <laughs> Ay, kasama na ketdi na. Nung mapalabas ko na ang kanyang taba, pakinggan nyo ang aking ibaga-baga.
Sanitsit na eh. Yan. Para ken ni Joboy, dalem. Para ken ni Arden, batikuleng. Yan. Para ken ni Paraluto, bagis. And syempre, kimol. Tapos, para ken ni Mang Bunay, the head. Ken ditoy, syempre, para iti bisbisitas tayo.
O, di ba? Adda ti bagi ti tunggal maysa. Naglagay na nga rin pala ako ng tubig. Heto na yung magsisilbing sabaw niya mamaya-maya. Pero sabi nila, mas masarap daw ang tubig sa may running water. Di kumuha ako dyan, oh, sa kanal namin. <laughs> Sigurado, nakanananam detoy nga kaldo.
<laughs> Nagisaang na nga rin pala ako ng maraming bigas, baka sakaling marami ang rumesbak. Pero tignan nyo, napakaganda ng lutuan ko, double burner. <laughs> O, di ba? Nag-cute nga talaga. Maganda talaga ang ganto, yung pinagsasabay ang pagluluto. Ang hindi maganda, <laughs> pinagsasabay mo ang jowa mo. <laughs> Apay kasjay, sawsaw-em, George. Nay, naluto din lapuya, natempla pay ti siniwsiwan, ania pay ngarud, mangan tayon, ah. Naka-standby no bigat manen wen. <laughs> I love you today, tomorrow, and yesterday.